Naman gyapon to. Yan. Ito mga idol oh. Ay tawag nito. Ito siya ay P B L T cross, no. Ito yung huling anak ni We Evil mga idol before siya na maalam. Pero ang problema lang mga idol, hindi talaga siya nagmana uh, sa parrot beak. Hindi siya short beak mga idol. Sayang, no. So yung kulay niya na kay We Evil. Pero yung beak niya hindi niya talaga nakuha kay parrot beak mga idol. Oh, pero sige lang, ganun talaga mga idol kamananap. Gawin lang natin tong materyales siguro. Upgrade natin para makapagpalabas ng mga magagandang uh, manok. Yan. So siguro tingin ko naman siguro maka maglalab pag i-pair ko ulit ito sa nanay niya, baka possible naman siguro maglabas ito mga idol ng uh, short beak, no. Sayang. Uh, ito mga idol is nasa ano na to eh. Uh, four months old na yata ito. Kalimutan ko na tuloy sa sobrang dami nating na ano. four months old na ata to. Yan. Yan siya. Yan. Gwapo sana, no? Ganda ng kulay. Pero ang problema lang mga idol, hindi natin na-achieve yung short beak niya. Hindi siya short beak, oh. Sayang, oh. Hindi siya short beak. Hindi siya, hindi naman mataas o ano. Eh, talagang sa Shamo Japanese na tuka, pero hindi siya short beak. <clears throat> Ito mga idol, magandang gabi. So ayan. Ito yung aking uh, P B L T strain. Ito ay four months old na rin. Ito yung uh, kasabayan nung isa sa isa doon sa four months old natin na anak ni We Evil. Ito naman ay sa anak naman ni We Evil. Ito ang tatay nito, yung talisay mga idol na susubukan natin sa Ruida, which is andun sa bayaw ko. Ito yung anak niya sa nanay. Yan. So pangalawang beses niya to mga idol. Pangalawang beses niya na. So ibig sabihin, uh, nakaisang balik na tayo sa nanay mga idol. So pag ma mapalaki natin to na healthy, ibabalik ulit natin naman to sa nanay niya. O, ganun ang gagawin natin para uh, siguro mga dalawa or isang breed na lang mga idol is makukuha na natin. Kasi dito mga idol, short beak na rin, short beak na siya. No, hindi na siya ganun ka, kumbaga mas maiksi na yung beak niya compared dun sa mga sa kuya kuya na tatay niya mga idol. So ayan. So nakapag may mga kapatid pa rin to, o yung maliliit natin yung mga two months old. So yun. So ito, ayan. Hindi, parang titingnan mo lang siya sa camera mga idol is medyo parang mahaba kasi makapal yung beak. Pero kung nasa personal mga idol, medyo maliit talaga siya. Ayan.
Good morning mga idol. <clears throat> So, ito yung isa sa mga napalaki din natin na P B L T. Ayan. Ayan siya. So, ayan na ngayon yung kanilang breeder. So, sa ngayon mga idol, hindi muna ako uh, nagbi-breed for uh, P B L T strain, no? Kasi gusto ko ay uh, ma-develop, makapagpalabas ako nito mga idol ng mga battle type ng mga P B L T or ng parrot beak long tail asel natin. Although hindi we can ano na, hindi natin siya matawag na P B L T pa talaga or parrot beak long tail asel. Dahil hindi na hindi na sila hindi na nila bitbit po yung purong dugo ng asel. Kasi mapapansin naman po ninyo sa mga ano natin. Yan, short beak na lang sila, P B L T strain na lang sila. Ayan. So dito ko siya pinier. Ayan. Sa ating nag-iisang uh, tandang dito sa yard natin. George! Ay, kulong ka na naman sa akin. Sige ka. Ayan sila mga idol. So, at yung mga hens natin, yung mga whites, mga plucker, plucker strain. Andyan na, yung mga plucker natin. So, nag nangingitlog na. So, anta-anta na lang ako ng uh, siguro next ano, next batch or next month. It is possible mga idol, may mga season na tayong available. But, uh, pero limited lang yung mapapalabas natin dahil yung bayaw ko mismo ang gagamit ng mga linyada natin. Thank you, God bless everyone. So ito mga idol, yan. Ito yung kapatid nung four months old. So ito, two months old na. Kita nyo mga idol yung kanilang mga kulay, pare-pareho. Mga binti, pare-pareho lahat. So anak na ito ng talisay mga idol na nandun sa bayaw ko. So ito mga idol ay parehong lalaki. So dalawang buwan na to. So mapapansin ninyo yung beak nila maiksi na rin kasi nakaisa and bunga na to sila ng uh, isang balik sa nanay. So yung malaki, papalakihin natin ito, palalakihin din natin. At yung isa na yan, papalakihin natin yung tinawag kong si Kulito, yung nakalbo kasi nag-aaway sila. So yan, ito sila mga idol kamananap. So papalakihin natin to, no? May nagmensahe sa atin na kukunin daw to pero parang uh, nagbago yung isip ko mga idol. Kasi tingin ko mas maiksi ang beak nitong isa compared dun sa kuya niya at itong dalawang to. So parang mas malapit to sa nanay. So papalakihin natin to. Tsaka yung isang kulito na yun, yung nakalbo na yun. Yan. So ito papalakihin natin. At uh, patabain natin to ng husto mga idol. Palakihin natin sila, pagandahin natin ang katawan nila. Yan. So ganun lang mga idol ang bigwas natin ngayon. Yan o. Mas maganda yung beak nitong isa na to. Tapos mukhang mas maganda ang tayuan nito. Yan, ganda di ba?